Afternoon. For today's video mga sisi ko, uh, mag-unbox tayo ng worth three thousand four hundred sixty-five pesos na dagdag paninda para sa ating tindahan. Yes mga sisi ko, medyo matumal nga ngayon pero hindi pa rin tayo magpapawala ng mga paninda. Bagkus magdadagdag pa tayo ng ating mga paninda para naman makabawi tayo sa tumal. So yan na mga sis, i-open na natin yung aking box. So ito is uh, worth three thousand four hundred sixty-five pesos. Ang dagdag paninda. Laban lang mga sisi ko. Kahit walang kalaban, laban lang. So ito na yung ating worth three thousand four hundred sixty-five pesos. Unboxing tayo ngayong Lunes. Lunes mga sisi ko. Kapag ganitong patay na oras, nakakapag-unbox tayo ng mga paninda. So first mga sis, na bagong paninda sa tindahan is itong ating uh, cup chips. Pure chips natin, one twenty. Ang bentahan ko dito is pang six pesos bawat isa. Bagong paninda ito mga sisi ko, pang six pesos. Next, kumuha rin tayo ng mga panglamok, Angel Spray. Ang puhunan nito is, Angel Spray natin, ang puhunan niya is eighty-five pesos. Bentahan ko sa tindahan, one ten. Kumuha tayo ng one, two, three, four, five, six. Angel Spray. Kayo mga sisi ko, mayroon din bang kayong ganitong mga paninda? Comment kayo below kung magkano yung bentahan ninyo. Next mga sis is itong ating bagong paninda sa ating tindahan, uh, Crispy Bean. Si Crispy Bean natin, puhunan nito is seventy-five pesos. So ito is pang six pesos. Then meron din tayong uh, dalawang pack ng sunflower seed. six pesos yung bentahan ko sa tindahan. Kumuha rin tayo ng ganito, uh, plastic cover. Ang puhunan nito is fifty-five. Benta ko sa tindahan is pang seventy pesos. Next, itong ating pang piso-piso na bubble gum. Ang puhunan nito is one hundred pesos. Bentahan ko dito is piso isa. Uh, meron siyang laman one twenty pieces. Then of course, kumuha rin tayo ng payong. Benta ko sa tindahan, one eighty-five pesos. Puhunan nito is one ten. Then of course, hindi rin mawawala yung ating flex stick, pinakababentang ballpen dito sa aming tindahan. Flex stick zero point five. Uh, four packs yung kinuha natin. Ang bentahan natin dito is ten pesos. So, naghalo na ito mga sisi ko, non-food and food item. Then, itong ating Eveready battery. Original siya. Ang puhunan nito is nasa one na Eveready battery, nine hundred seventy pesos yung one box. Bentahan ko nito pag one pair, sixty-four pesos.
Then, hindi rin mawawala yung ating spotlight. Ang bentahan natin dito sa ating ganito is one hundred eighty pesos. Puhunan niya is one ten. So, medyo malaki yung tubo natin sa mga ganitong items. Then, kumuha din tayo ng writing pad. forty pesos yung bentahan ko per piece nito. First, itong ating chewy pudding candy pang five pesos. Then, yung mga ganito, yung lagay nito, nire-recycle ko and ginagawa kong mga lalagyan ng paninda. So, ayan mga sisi ko, ganyan kadami yung ating three thousand four hundred sixty-five pesos na paninda. O, diba? Ganito lang siya kadami. three thousand four hundred sixty-five, ganito lang siya kadami. Dagdag paninda dito sa ating munting tindahan.